Magandang araw. Ang ating pag-aaralang mga talata para sa araw na ito ay hango mula sa Malachi chapter three verses two to four. But who can endure the day of his coming? And who can stand when he appears? For he is like a refiner's fire and like fuller's soap. He will sit as a smelter and purifier of silver, and he will purify the sons of Levi and refine them like gold and silver, so that they may present to the Lord offerings in righteousness. Verse four, then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasing to the Lord as in the days of old, like as in former years. May the Lord bless the reading of His Word. Ang pamagat ng ating talatang pag-aaralan sa araw na ito ay Refined by Fire, Preparing for Jesus' Second Coming. Dinadalisay ng apoy ang paghanda sa muling pagbabalik ni Hesus. Ito po'y napakahalaga po na ating pong tatalakayin sa araw na ito sapagkat makikita po natin dito ang kahalagahan, ang seriousness, ika nga, ng pagbabalik ng ating Panginoon. Ang konteksto ng Malachi, kung inyo maalaala sa ating napag-aralan kamakailan, ang Malachi ay patungkol sa bayan ng Israel na simula sa mga kaparian ng araw na kung saan ay tinuligsa ni Malachi ang kanilang pagtalikod doon sa salita ng Diyos, pagtalikod doon sa kautusan ng Panginoon kung paano po sila sasamba sa harapan ng Diyos. At ang sumunod naman, ito naman ngayon yung bayan po ng Israel na kung saan ay tinalikuran din po nila ang malinaw na kautusan ng Panginoon na hindi po sila makikiapid, hindi po sila magkaroon po ng anumang ugnayan sa mga pagano na kung saan ay ang kanilang ginawa sa halip na sundin ang kautusan ng Panginoon, hiniwalayan po nila ang kanilang mga asawa at inasawa po nila ang mga kababaihang pagano na kung saan ay sila ay nilayo mula doon sa Panginoon at inintroduce sa kanila ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Kaya nga dito po makikita po natin na talagang ang Panginoon po, ang linaw-linaw po niya, sabi niya, huwag kayong sumunod sa mga bagay na nangyayari sa inyong paligid. Sa halip ako ang inyong susundin sapagkat ako ang Diyos, ang Panginoon na makapangyarihan sa lahat. Ngayon po dito sa ating binasang talata, ang konteksto makikita po natin, ito ay patungkol sa muling pagbabalik ng Panginoong Hesus. This is about the second coming of Christ. And in the process, before He comes, naisin ng Panginoon na ang kanyang bayan ay malinis, no? Magkaroon ng purification, ika nga, sa kanilang buhay espiritual. Ang ating malaking katanungan sa ngayon ay, are we ready? Handa ba tayo sa muling pagbabalik ng ating Panginoon? Yan po yung ating pag-aaralan sa ilang mga sandali. This is about the second coming of Christ. Ito po, dito natin makikita sa verse two, malinaw po na sinabi po ng Panginoon, but who can endure the day of His coming? Napakaseryoso po itong malaking katanungan sa atin bilang mga mananampalataya, no, na kung saan ay Pinapakita po rito yung imagery na kung saan po ang pagdating po ng Panginoon ay isa po itong uh, malawakang event na kung saan po He will stand like an enduring fire. Siya po ay haharap po na para po siyang napakatinding liwanag po, na, na para pong tila apoy po siya at lahat po sa atin ay tatayo. Kung ikaw ay mananampalataya at tinanggap mo ang Panginoong Hesus bilang iyong personal na Panginoon maliligtas, ikaw po ay ligtas na po. Ang iyo na lamang pong aantayin sa pagharap sa Panginoon ay yung kanyang pagtapik sa ating balikat na pagsabi niya, "Well done, good and faithful servant, welcome into the joy of the Master." Po yung ating inaasahan na gagawin po sa atin ng ating Panginoong Hesus. Subalit, kapag ikaw po ay hindi po tumanggap sa Panginoon, hindi mo po sinunod ang kanyang paanyaya ng kaligtasan, ng kapatawaran ng kasalanan, at ikaw po ay tuluyang lumihis ng landas palayo sa Panginoon, tiyak po ang iyong kalalagyan po, yung ayon po sa Biblia, ikaw ay dadalhin po doon sa ng lawa ng apoy na kasama po ang dyablo at lahat ng kanyang mga alipores. Pero po sa ating bilang mananampalataya, yun po ang ating pong katanungan. Ano po ang response natin patungkol po sa bagay na ito? Kapatid, kailangan pong seryosuhin natin ang ating lakarin sa Panginoon. Kailangan suriin natin yung ating buhay. Tayo ba ay talagang sumusunod sa kanyang alituntunin o patuloy pa rin tayong namumuhay sa ating kaparaanan, malayo po sa kalooban ng ating dakilang Panginoon? Tingnan po natin, ano po yung ika nga, the process of purification. Paano po tayo ipipurify ng Panginoon habang tayo naghahanda sa kanyang muling pagbalik? Dito po makikita po natin yung dalawang kaparaanan ng kanyang pagpipurify. Una sa lahat, makikita natin doon sa verse two, ang sabi po, the refiner's fire. Ano po yung refiner's fire? Sabi nga po, ang Panginoon ay parang smelter po siya at kanya pong dadalhin po ang ginto at ilagay niya po sa apoy at hayaan niya po na uminit na uminit yung apoy na yaan at matutunaw po yung ginto. At habang natutunaw yung ginto ay magsusurface po yung mga karumihan, yung mga impurities na sinasabi. At habang sumusurface po siya, umaangat po yung mga impurities na yan ay kanya pong kakalusin, kanya pong aalisin in such a way na kapag malinis na malinis na yung ginto na yan, na tinunaw sa pamamagitan ng apoy, eh pwede niya na pong tingnan yung kanyang mukha doon sa, sa elemento at magre-reflect yung kanyang mukha doon sa elemento na yaon. Yun po ang isang kaparaanan po ng Panginoon, pag-purify at pag-alis ng anumang impurities sa ating mga buhay. Ang sumunod naman na kapahayagan patungkol sa refining process ng ating Panginoon, yung pong sinabi po rito na the fuller's soap. Ano po yung fuller's soap? Yung fuller's soap po yan, yari po yan sa alkali na kung saan po ang gamit po nito ay pagka nilagay po ang isang tela, ang isang damit doon sa alkali na yan, ay talagang titingkad po ang kaputian at matatanggal po ano pang uri ng mga karumihan, anumang uri ng mga mansa na mayroon po sa pananamit na yan. Yan po ang pangalawang paraan ng Panginoon ng kanyang pong paglilinis, kanyang proseso po ng paghahanda ng kanyang mga lipi. Pero po, mapapansin din po natin, nabanggit po yung patungkol po sa priesthood. Ang sabi po, the royal priesthood. Tingnan po natin sa First Peter chapter two verses nine and ten. Ang sabi po, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, people of God's own possession, so that you may proclaim the excellencies of Him who has called you out of darkness into His marvelous light. Verse ten, for you once were not a people, but now you are a people of God. You have not received mercy, but now you have received mercy. So yun po yung gagawin po ng Panginoon. Ang paglilinis ng Panginoon ay bilang lipi ng mga royal priesthood na pinili ng ating Panginoon upang tayo'y maging handa, maging ganap sa kanyang muling pagbabalik. Ano po ang inaasahan po na maging bunga po ng purification na ito? Ang sabi po sa verse four na mapapansin po natin, then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasing unto the Lord. Ito ay maging kaaya-aya sa harapan ng ating Panginoon. Yan po yung kanyang inaasahan. Kaya mga kaibigan, mga kapatid, atin pong pansinin po na napakahalaga po na maunawaan natin na mayroon pong koneksyon ang ating pagiging malinis, ang ating pagiging banal sa harapan ng Diyos doon po sa ating ginagawa pong pananambahan sa Kanya. For the Bible clearly says, no one can come unto the Lord with an impure heart, with an unclean hands. Lahat po tayo ay kailangan po malinis po pag tayo po'y humaharap sa Panginoon. At ang sumunod po na maaari pong bunga ng purification process na gagawin sa atin ng ating Panginoon, pamamagitan po ng iba't ibang hamon sa buhay, sa mga trials na maaaring pagdaraanan, sa mga hamon na ating pong susuungin, ang maging bunga po pag tayo po'y naging tapat sa Kanya at tayo po'y sumusunod sa Kanyang alituntunin, tayo po'y buong-buong nagpapasakop sa Panginoon. Ang sabi po rito, God's promise to restore what was lost. Ano man ang nawala sa atin, ano man ang ninakaw ng kaaway sa atin, ito ay ayon sa Panginoon, Kanyang ibabalik. At magkakaroon po tayo ng ika nga, the hope of being pleasing to the Lord as in the former years. Tayo ay maging sariwa muli sa harapan ng ating Panginoon, katulad po na naganap noong panahon bago pa po nagkasala si Adan at si Eva. Kaya bilang panghuli ang ating paalala sa araw na ito, kahalagahan na kung saan tayo maging handa sa isang katotohanan na magaganap anytime, ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Hesus at ang kahalagahan ng ating pong pagsumitin ng ating sarili at hayaan siya na kumilos upang tayo'y kanya ma-purify, kanya tayong malinis, kaya tayo maging kaaya-aya sa harapan ng Diyos.
Ang ating maging hamon ay ganito: paano tayo maging aktibo sa paghanap ng paglilinis ng Panginoon ng ating buhay? Yan po ay imposible maliban na lamang kung tayo po, so una sa lahat, ay bumabalik sa ating panahon ng panalangin sa Kanya, personal nating inaaral ang Kanyang salita, ito'y minimeditate natin day and night, ika nga, at higit sa lahat tayo po'y sumusunod anuman ang ipahayag sa atin ng Panginoon. Tayo'y tatalima ng walang pagdadalawang isip sapagkat alam natin ang Diyos ay matapat at ang Diyos natin ay nakakaalam ng bawat saloobin, ng bawat nilalaman ng ating mga puso. Kaya ang ating panalangin para sa bawat isa ay una sa lahat, tayo ay magkaroon ng kahandaan sa kanyang pagbabalik at hayaan natin yung kanyang purification process, at higit sa lahat, inaasahan natin na tayo ay magkaroon po ng, ng puso na kung saan ay umaasa tayo na kanya, sa kanyang pagbabalik. Tayo po'y nagagalak na siya'y babalik na upang tayo alisin sa gitna ng kabulukan sa ating lipunan, sa kabulukan ng kamunduhan ito. Makakasama natin ang Panginoon at sa kanyang biyaya tayo ay makapagsamba sa Kanya, tayo makapagpuri sa Kanya hanggang sa buhay na walang hanggan. Tayo po'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po, Amang Banal, sa inyo pong paalala sa amin, O God. Una sa lahat, pinalalahanan po niyo kami sa muling pagbabalik ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo upang sagipin ang inyo pong lipi, ang inyo pong hinirang, the royal priesthood, O God. Patuloy, Panginoon, Amang Banal, hayaan mo na iyong kaparaanan po ng paglilinis ng aming pong mga puso ay maganap, Panginoon, upang sa gayon kami po ay maging malinis, maging handa. Kami po ay banal, Panginoon, sa muli mong pagbabalik, Panginoon, upang dalhin mo kami sa iyo pong kinaroroonan. Salamat po, Amang Banal. Dinadalangin po namin, Panginoon, ang lahat po ng aming pong kababayan, ang lahat po na nasa sandaigdigang ito, Panginoon, na hindi pa po nakakilala kay Jesus, hindi po tumanggap sa iyong bugtong na anak at ang kaloob na kapatawaran ng kasalanan at pagkakaroon ng buhay na walang hanggan, Panginoon. Lord, hipuin mo ang kanilang mga puso, Panginoon. Patuloy kang gumalaw sa kanila pong mga buhay, Ama. At ipakita niyo po, Panginoon, ang iyong paanyaya ng kaligtasan na buhay na walang hanggan, Panginoon. Maraming maraming salamat po, O Diyos. Ano man ang mga balakid ng dyablo sa kanila pong paglapit sa iyo, ito'y aming winawasak sa pangalan ni Jesus. Maraming salamat, Panginoon. Patuloy kaming umaasa ng iyong pagkilos, Panginoon. Patuloy kaming umaasa ng iyong pong pagtugon ng aming pong bawat panalangin. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.